Si Marian, kunti pa lang tayo.
Taga-bit kita si Aya ng ano ah, ng inumin ah. Good morning mga paps, isang mapagpala umaga po sa atin lahat. Eh, nandito po tayo sa malabong ating harapan ng bahay. At lilinisan po natin, nakakuha tayo ng pagkakataon. Medyo walang ulan-ulan ngayon, kaya ating pong linisan. Ilang araw na hindi ulan ngayon kaya ayan, samantalahin po natin. five forty ng umaga. Malambot pa rin yung ano, lupa. Hmm. Tapos yung tinapod natin, tataniman to ng direct sa lupa. Sako na po yung gagamitin natin. Ito, yung talong wala na po ito. Hmm. Bulok na po yung ano niya. Yung kanyang ugat, wala na. Kawawa siya. Hindi natin na pakinabangan yung bunga. Kung kailan na bunga, saka nag-ulan-ulan. Eh, bilis lumago po ng damo pag ganitong ulan. Pangit din tingnan kapag nasa harapan ng bahay, medyo madamo, masukal. Maputik. Basa pa. Hindi pwede dito magtanim. Ah, lipat pesto. Ah, si Haring Araw mga paps nagpakita na. Nandito na tayo sa silong ng ating ginawang balag. Hindi natin mapakinabangan yung tinatanim natin. Pag hindi ulit, ba baha. <laughs> Ay. Kaya gawin natin, lagyan natin sa sako. Tapos, bakuran. Ayun, sure ball yun. Ay, lambot ng lupa. Iba talaga pag ulan. Bilis bunutin. Yung ating kamatis. Hmm, matibay, kaya lang payat. Isa po yung nabuhay doon sa ating kamatis. May bili tayo ng sako, tapos lupa. Doon natin tatanim. Kasi siguro dito mga ano, one hundred na sako. Bili muna tayo mga fifty. Ah, mga twenty-five kasi hatiin natin yun eh. twenty-five sako. Maya po natin tuloy ating pagdadamo dito mga paps. Ayan na po yung ating na damuhan. O ating nagamasan. Yun, mamaya natin tuloy. Inuna natin dito kasi mamaya maaraw dito. Hatid naman natin si Ay sa school. Alas siyete na po. Okay, let's go. Hatid natin si Aya. Ah, nandito na tayo sa school ni Aya. Okay. Sabay kinikinra na.
Opo.
Yeah. Hello, friends!
Hello, friend.
Hello!
Si Marian, uunti pa lang tayo.
Taga-bit-bit pa si Aya ng ano ah. Ng inumin ah. May nagsusundo na. Okay. Tuloy po natin yung pagdadamo. Hatid na natin si Aya. Okay. Yung kalamansi natin mga paps oh. Nasaan na yung mga bulaklak mo dati? Ayun, nagiging bunga na po siya. Mga bulaklak po dati. Yan po sila. Simulan natin yung pagdadamo dito.
One week daw itong mano, maganda panahon. Mahirap po kapag umuulan, parang nakakulong. Hindi makakilos. Lagi nasa loob lang ng bahay. Ngayong araw na, yun po. Nagdamon tayo. Tapos tataniman natin. Umaambo na po mga paps. Buti natapos na po natin yung ano, yung nandun. Dito na lang po, ikukunti na lang. Tapos, okay na. Malinisan na natin yung ating ano, harapan ng bahay. Wala nang pangit tingnan na malagong damo. Pangit kasi tingnan. Pag may mga damong matataas. Order tayo sa Shopee pambakod. Yung screen ba? Net, yung kulay green. Maambo na. Isinilong na rin ni Mama Ryan yung kanyang mga sinampay. Gawa ng yung ambon. Andyan na. Madilim na po yung kalangitan. Yan, natapos na natin dito. Hanggang dun. Ito na lang pong kakarampot na yan. Sa talungan ni tatay. Ay, ano. Malinis na. Sunod yan, mga sako na po yung makikita natin na nakatanim. Hanggang dyan, straight na yan. Continue. Pasalamat ako at ano, malambot po yung lupa. Madaling bunutin. Kung summer po ito, nako, mahirap to. Bilis lang. Nasama yung lupa oh. Hindi na kailangan po nung ano, nung dulos. Ang ulan, hindi na po natin matatapos yan. Maya na ulit. Ayan na sa ulan.
Ay, umaraw na naman. Makapaglinis na po ako ng katawan. Hmm, umaraw na ulit. <laughs> May ano po tayo, may tatapalan ditong pinagtutuluan. Yan, kulang po yung elastosil, kaya may elastosil tayo hawak ngayon. Lalagay po natin yung butas na yun. Nalabas po yung tubig kapag umuulan. Kapag naiipon po yung tubig yan. Hindi po lahat tumatagos dito. Napunta po yung iba dito sa may butas. Tapos may hagdan na tayong ginawa dito. Nilagay. Akitin natin. Tapos tapalan po natin. Ito po oh. Ito po lumalabas yung ano, tubig. Nalagyan na po natin yung banda ron. Ito naman, meron din pong tumutulo dito. Lagyan din natin yan. Punasan natin. Basag pa. Lagyan natin. Ayan, okay na mga paps. Lagyan na natin. Elastosil. Okay na po yung elastosil. Lalagyan po natin ng tapol yung mga butas. Ayan, para hindi na tumulo. Tapos dito sa kabila, ganun din. At ngayon, yung mga pinagdamuhan po natin, yung mga damo na tinanggal natin sa lupa, ilalagay po natin sa isang lalagyan. Tapos kapag natuyo na, atin na pong susunugin. Ito po natin lalagay. Atin pong ililigpit naman. Yan. Sa isang lalagyan. Yan. Papatuyuin po natin. Tapos pag natuyo na, gagawin natin pataba.
Okay na mga paps, nalinis na po natin yung mga damo. Nalipat na po natin sa banda ron sa kabila. Ayan. After eleven days na ulan-ulan, ganun po kakapal yung ano, yung damo na tinanggal natin. Sunod naman, tanim na. Hindi pa natin alam kung kailan po. Siguro uwi muna po ako ng, ano, ng Quezon Province bago natin mataniman to. Ayan, merienda tayo mga paps. Nakaligo na po ako. Anong pawisan tayo kanina. Mas medyo mainit na rin po sa pakiramdam. Skyflakes po tayo. Wala na tayo ngayon masakit sa matang nakikita dito na matataas ang damo. Ayan, alis tayo mga paps. Katapos po natin kumain. Pupunta po tayo ng paayos ng ano, laptop. I-upgrade po natin yung laptop kasi uwi po tayo ng Quezon Province para yung ating pong gagamitin pang edit is medyo malinaw. I-upgrade po natin. Kasi malabo po pag nag-edit po ako sa laptop. Ano lang siya, seven twenty. Hindi po siya kaya ng ten eighty. Kaya punta po tayo ng paayusan ng computer or laptop.
Meron ng ano dyan, oh.
Ha?
Gasolina, mini gasoline. Nalinte na nila dito.
Oh, kaya nga po, naunahan ako.
Ah?
Naunahan ako. Ah. Siya po yung nauna eh.
Ano yan? Ba, ta, kausap ko yung bata. Bata pa, taga sa San Jacinto, Pangasinan siya.
Diyan po siya.
Oo, sabi, ano yan, kapo, ah, si, ah, si another ba yan? Si, oo, kasi yung baka daw dito.
Gasolinahan ko siya.
Mayroon gasoline. Hindi lang isa, mayroon din sila.
Yung pong maliit lang hanggang.
Mayroon din sila doon sa, ano nila, sa San Jacinto.
Operated na po ngayon.
Ha?
Open, open na po ngayon o.
Sa ewan ko sa
Ha? Ah, parating pa lang.
pero nandito, andito, andito, andito na yung ano, oo, nandito.
Andiyan na. Ah, titingnan.
Kasya-kasya na nga doon sa loob.
Oo.
Naunahan ka.
Kanila pa yung kotse.
Dapat nakuha mo yan, anak ko.
Ah, ayan na nga. Ayan na oh. Oh.
Oh, ako, dosi.
Nakapasa na po sa ano. May mga permit na.
Ay, ano yan? Hindi pa. Eh, eh, chichik pa lang nila. So, tinanong, twelve thousand ang rent.
Yan din po sa... Kukunin ko po sana yan. Gasolinahan din.
Ah,
Gasolinahan din. Kaya lang nauna na siya.
twelve thousand ang rent.
Ah, sabi nga po.
Okay na yun. Mahal.
Hindi ko po alam. <laughs> Depende po kung malakas yung kita niya.
Sampung, sampung libo.
Ngayon, pinapasok na. Naunahan ako eh.
Mini yan, kaya mini, mini, mini.
Oh, many. Siya po, yung mayari.
Mini yan, mini. Hindi yan, ta- magpapa, ano pa daw sila sa fire of investigation daw.
Uh, gasolinahan din pala eh. Gasolinahan din.
Gasolina.
<laughs> Nauna, naunahan eh.
Naunahan tayo eh.
Hmm. Nakausap ko na si Lucky Elias ko eh. Kaya lang sabi, may nauna na.
Ay.
Ganyan din po sana yung ano ko. Plano, gasolinahan. Ah, sige po, ante.
Sige, ingat.
Ah, may ano na po dito, mini gasoline. Yun po yung plano sana natin. Hmm, ganyan. Hmm. <laughs> Yeah, let's go. Nandito na po tayo mga kaps sa San Carlos. Dito po tayo magpapa-upgrade ng ating laptop para hindi na maging seven twenty yung ating resolution. Ito po, sa binilhan din natin dati ng monitor. M S I Computer Bucket. Hmm. Pasok tayo sa loob. Sa mga pasok tayo. Wala, di na pwede mga paps. Di na pwede yung ating laptop na pang upgrade. Ay! Eh, seven twenty pa rin yung ating ano, resolution. Malabo. Wala, bigo tayo, bigo, bigo, bigo. Hindi pwede si Huawei daw. Mga Huawei, hindi daw pwedeng i-upgrade. Uwi na po tayo.
San Carlos. Uwi na po tayo. Bibili tayo sa ating pinuntahan.
Ay,
Ano po?
Abulo.
Nabuwas!
O, pag nakakuha kayo ngayon, mamaya, pwede niya na i-ano.
Gana pa sila siguro ate ta, ang puta-putang, di ba?
Oo.
Dati ba isiray?
Pwede rin pag ma mamayang hapon kasi may gagawin sila bukas doon.
Ha?
Sa gusto niya, unahin muna yan.
Ah. Mag-abono na nga.
Sa maliit lang yan.
Oo.
Ah,
Mm.
Kung bili daw kayo
nag-aabono po ngayon.
Kung makabili ka.
ng abono six.
Nagbili po tayo ng urea. Pang abono po sa palay. Um, tara. Hello. Ah, sasabog daw kami ni Kuya Boyet. Pataba. Magkano po yun? Hmm, bili na po tayo ng pataba. twenty-five kilo. Yan po yung urea.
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 one thousand four hundred ten. Ito po.
Ano ba ito?
Tapos ito naman yung sixteen twenty zero. Okay. Ito naman yung sixteen twenty.
Siyempre.
Hmm. Ito yung urea. Ayusin na natin dun. Papalaban sila ako ngayon.
Oh. Ito na lang po. Ay, naging kargador yung aking motor.
Yun na sir, nagmamarap na po.
Di malaglag no. Huwag lang liliko ng todo. <laughs> Okay. Salamat po. Yeah. Okay, biyahe na po tayo. Bali, fifty po lahat. Salamat po. Dahil sasakyan ah. Okay. Yes sir. Malapit lang naman po eh, kaya okay lang. Kahit wala pang tali yung nasa huli natin. Ayan, nandito na po tayo. Pataba. Pataba sa palay. Yan, nandito na po tayo sa bahay. Ito na, ito na po yung ating biniling pataba. Yan, tara na mga paps, mag-abono na po tayo. Yan na si Kuya Boyet, saka si Duterte. Tapos may dala tayong tubig na dito sa katimba na paglalagay po ng pansabog ng abono. Ang ganda na po ng palay dito. Oh. Parang kailan lang oh. Iyon oh. Kitang kita po natin yung palay natin na tanim. Ayun, green na green. Tapos ang lago. Masarap sa mata. Iba talaga pag marunong po yung ano natin nakasama si Kuya Boyet. Ayun oh. Matataas na po yung mga manual-manual ating inilagay. Ang ganda na. Ang tataba ng ano, oh, palay. Ang ganda tingnan. Ang lulusog Kuya Boyet ng palay natin ah. No. Ang ganda tingnan, nalulusog.
Lalo na pagka ano, ito, itong huling abono natin.
Ilang abono ba lahat?
Last na to eh.
Last na yan.
Oo.
Hmm.
Hanggang mamunga na.
Hanggang bunga na yan. Last na pala itong mga paps na abono. Bali, dalawa.
Dalawa lang.
Dalawang beses.
Lugar-lugar pare no, unto ya katot no, unto mukran aga unto.
twenty-five kilos yan.
Oh, pinagalan na na. Bali fifteen oh.
Oh, fifty. Yan na po yung ano to, sixteen twenty kasi medyo itim. Oh. sixteen twenty yan.
Ito pa pare.
Buka na pare, buka na.
Tanggap eh.
Anggap
Sa batang ay sakay pare.
Ah, urea pala yun. Kasi puti.
Oh, urea sa twenty.
Mm. Yung isa yung sixteen twenty, ito urea yan.
Hindi may gusto pare.
Sige.
Oh, bawasan tatan.
Uy, iba.
Paano ang burak mo?
Oo, ano ka? Sa iyo niya sa pare.
Mm, start na mag-abono.
Hindi, tamanggap mo.
Naputo mo ko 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 niya.
Mampauntan tala. Okay.
Ang ganda tingnan, no?
O, di man tala.
Eh, yan,
Oh, hindi, diya tala pare. Nga tala ay. Tandaan tala ya.
Ayan, nag-uusap kung saan.
Diyan ka diyan, alam na ya.
May pugad na siguro yung mga dyan, ano?
Diyan, Papa Ryan, sa akin, nakakuha na ako ng D size na itlog.
Lisi sa S.
Oh, bali, apat na pugad.
Apat na pugad. Ang mga minsan pala, sama mo ako, no?
Diyan.
No, sama mo ako mga minsan, ano?
Oo.
Mag-ahunting tayo. Ano, hinahanap mo kusang nakita.
Hindi, nag-aabono. Ito, nag-aabono ako.
Ah, ganito rin.
Oo.
Ah, baka, baka makakita din tayo.
Bali, apat. Itan, apat na pugad.
Anong ibon?
Ayun, kulay brown.
Tikling. Kulay brown. Baka tikling ano?
Papa yan.
Yun, oh. Yun. Medyo palubog na po yung araw, nagsabog tayo. Gawa ng para hindi masakit po sa balat. Pinaghalo na po pala nila. Kaya parang tataka na ako. Hmm, kasama na po yung urea saka po yung sixteen twenty. Tingin po tayo ng pugad. May lumipad po dito ng tikling. Tanggalin muna natin itong mga damo. Yan. Ito. Wah. Wah. Hanap tayo ng pugad ng tikling. Kasi may lumipad po dito. Wala na ito mga paps. Kahit isang palay, wala po tayo nakikita tumubo. Sayang. Ayan, gaganda po ng palay talaga. Oh.